May baon pa kami ulam mo. Atay balunan. Atay balunan.
Ungger.
Atay bakulang. <laughs> Yan guys, nandito na naman kami ngayon sa
Guys, nagbabalik.
dagat fishing. Ay, nakaluto na naman si Chupondoy.
Fish trap. Nakaluto na naman. Si Kapunto.
Ay, masabaw ata, luto na yan.
G! G!
Kain tayo.
Let's G!
Talbos din yung sa amin, <laughs> talbos.
Ay.
Ay, ay, ay. Yun, ay, nango ano.
Eh, natapon. Tata.
Yan, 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 sa patag.
Ha?
Yan, patag. Inam, inam putsasa na naman yan, noy. Walipot, ipot.
Walipot, ipot. Pilo ka ni Lola.
Pilo ka ni Lola. <laughs> Oh. Uy.
Uy.
Bali, manunusulan po talaga kami. Nakahuli lang kami ng isda. <clears throat> Ba, isang gaunan yung kanin, ano? Kain muna kami. Nakakaunti kami ngayon. Kakaunti lang kami ngayon. Hindi nakasama ibang mga chupapi.
Hunter.
Shout out nga pala kay ano, G C Boy. Pagaling ka, Chupurondoy. Para makasama ka na agad dito sa mga ano, gimikan.
Ay!
Ay!
Ah, na naman.
Mabisa nga yan. Dami ungge. Unggoy. <laughs> Ungge. <laughs> Kain muna. Hmm? Kain po tayo, kain. Abaw, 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 abaw. Abaw. Ito ano yun? Oh, dito, dito. Oh.
Ayun, oh.
Ay. Ay, diyan lang ah. Kain mo. Oh. Uy, ito ako. Hmm. Kain po tayo. Mga kapising. Kami po ay manunuso talaga. Nakahuli lang kami ng isda. <clears throat> Hmm.
Baw, baw, baw.
Baw, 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 baw.
Sa akin,
Ay, dami unggir, ano?
Unggir.
Sa akin, kiling.
T V.
Kiling T V. Uy. Pilo ka ni Lolo. Hmm?
Sil, sil.
Quality, oh. Kiling.
Akin ipis.
Yan. Ipis, tagpis. Hmm. Sarap. Hmm. Medyo sabaw, ano? Hmm.
Ito tayo.
Ay, unggi.
Hmm. Dami unggi. Mm. Ayan.
Baboy unggi.
Baboy unggoy. Yan ako niyan.
Dara. Manamis na.
Marami na akong nagsidaan na mga sumuko. Wala mga nahuli daw. Kami hindi kami susuko. Hanggat di pa kumakati, mama, may susuko na yan. <laughs>
Mamaya pa yan.
Yun talaga yung kan natin eh.
Mm. Nakahuli lang talaga tayo isda. Mm. Sarap abaw ah. Sarap abaw. Ah. Baw, baw, baw. Mm. Mm. Masarap po talaga pag sariwa. May baon pa kami ulam mo. Atay balunan. Atay balunan.
Unggi.
Atay bakulaw. <laughs> Yung tatlo masarap ulam nun.
Mm. Ay, isdang mga quality.
Mga lunawan yun. Uy, abaw. Ano pa noy?
Gaya mo yung subo doon sa Facebook kagabi. Yung ginagano.
Uy, malasa yan. Ba't malalaki ba?
Mm-hmm.
Nagutom man ako.
Bumalik yung subo ay. Ganda ka akong kasama mga sa gubat.
Away.
Matamar naman ano.
Eh?
<laughs>
Dadalawa naman kayo.
Eh. Tataguan ko sa gubat.
Magngangal-ngal ah.
Magtatago-tago ano pag nakaluto ka ni lalabas. Dadakutin naman sinain. <laughs>
Hindi ka, sa'yo na lang yan.
Malasa talaga to. Kiling. Si ano tawag ito? Sigaras ba? Sigaras. Sigo, sigaras.
Tiga pa.
Sigaras ha. Sayak.
Hmm.
Ang eh, bangkero. Bangkero. Isda. Ah. Ano pa? Ano pa more? Ah.
Malikanin.
Ano kanin? Dami pala yan. Mamaya, madadali pa yan.